Mayaman o hindi? Mayaman na o hindi pa? Ang yayaman na nga eh, sabi ni Kristo, huwag kayong magtipon ng kayamanan. Kaya lahat ng pastor na mayaman, patutunayan ko, hindi sa Diyos, sa demonyo, Antikristo. O, sige, paharapin niyo silang lahat. Patutunayan ko, lahat ng pastor na yumaman sa relihiyon, hindi sa Diyos yan, Antikristo yan. Dahil sabi ni Kristo, bawal ni Kristo, huwag kayong magtitipon ng kayamanan sa lupa. Huwag. Bawal. Ha? Bawal hindi. O eh sila, may tipon o wala? Meron, nakamansyon eh. O, nakamansyon. O, balik mo sa akin. Eh, ikaw ba, brother? Nagtitipon ka ba? Wala. Gusto mo, mag-imbestiga ka sa lahat ng bangko. Ang maiimbestiga mo, may utang pa nga ako. Kaya ako may pruwebang hindi ako nagpapayaman. May utang ako eh. Ang tanungin mo, saan napunta? Ba't ka nagkautang, brother? Oh, di pagtanong mo sa kapatiran, alam nila yan eh. Ang relihiyon hindi instrumento ng pagpapayaman. Ang tunay na relihiyon sa Biblia, hindi instrumento ng pagpapayaman ng ministro. Iya'y sakripisyo ng ministro, sakripisyo ng miyembro sa pagsunod kay Kristo. Yun ang aking paniniwala diyan. Kaya hindi ka makakaipon. Ako, tanda ko na, biro mo nakakaipon. I started in this ministry in nineteen sixty-eight. Sila, sampung taon lang, sampung milyon. Hmm? Sampung taon lang, ang daing milyones. Eh dito, meron ba? Wala eh. Naniniwala kasi ko sa bawal ni Kristo eh. Huwag kayong magtitipon ng kayamanan sa lupa na sinisira ng tanga at hinuhukay ng magnanakaw. Oh, bakit? Tanungin niya, Panginoon, bakit naman? Yung mga miyembro naman, di mo naman pinagbawalang kumita ng kayamanan. Halimbawa, yung kapatid na yun, mayaman siya. Hindi naman bawal siyang magtipon eh. Ang totoo nga, may mga kapatid kami dito, mayayaman eh. Hanggang ngayon, ipon na ipon ng kayamanan eh. Ni ayaw yatang bawasan eh. O, di ba? Hanggang ngayon, ipon na ipon. Dahil kung sila magbabawas ng konti, iiitsa sa amin, yayaman din sana ang maraming mga kapatid, ano? Eh, meron dyan eh, ayaw mababawasan yung kayamanan eh. Ipon pa rin hanggang ngayon. Hindi naman masamang mag-ipon ng kayamanan ng miyembro eh. Huwag mo lang kukunin sa masamang paraan, di masamang mag-ipon ka. Eh, alam nga naman, ibinigay sa'yo ng Diyos, eh, waldasin mo, no? Bawa, kumita ka ng san libo ngayon, pupunta ka sa Quiapo, papamigay mo. Oh, bawal ng Diyos namin magtipon. Oh, ayan, oh, oh, agawan kayo dyan. Ganun ba? Bawal yun sa ministro dahil kaya ayaw ipatipon ng Diyos, may paggagamitan kang kabutihan.
Kaya ayaw ipatipon sa ministro, pero sa miyembro, pwede ka mag-ipon. Eh, ba't ayaw ng Diyos mag-ipon ng ministro? Basa. Sapagkat,
Sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan.
kaya pala ayaw pagtipunin ng kayamanan eh. No man can serve two masters. Walang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat iibigin niya ang isa, kapopootan niya ikalawa. O kaya ipahalagahan niya ang isa, pawawalang halagahan niya yung ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Kaya pala bawal magpayaman ng ministro eh. Hindi mo mahaharap yung ukol sa Diyos eh. Tingnan ninyo, lahat ng ministrong mayaman, bobo sa Biblia. Bobo. Oh. Bobo. Ginagarantiyahan ko, bobo.